Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, napapansin ba ninyong dumarami ang kabataang nag-vape o gumagamit ng e-cigarette? Silent pandemic na nga raw ito para sa Department of Education, DepEd. Ayon sa Global Youth Tobacco Survey noong 2019, 14% ng mga Pilipinong edad 13 hanggang 15 ay gumagamit ng e-cigarette. Katumbas ito ng halos 1 milyong kabataan. At noong 2023, naitala ang unang kaso ng pagkamatay na iniugnay sa vaping sa Pilipinas. Isa itong kaso ng tinaguriang e-cigarette o vaping use associated lung injury o EVALI-related death. Batay ito sa case study na inilabas nitong Abril ni na Dr. Margarita Isabel Fernandez at ang kanyang mga kasamang doktor sa Philippine General Hospital. Isang 22 anyos na lalaki ang namatay dahil sa heart attack kasunod ng severe lung injury. Ayon nga sa ulat, walang history ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, paggamit ng illegal na droga o iba pang karamdaman ang biktima. Ngunit inamin niyang araw-araw siyang gumagamit ng vape sa loob ng 2 taon. Nakakalungkot, kapanalig, ang balitang ito, lalo na't napakabata pa ng biktima. Nangyari din ito sa isang taong matapos ipasa ang RA 11900 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act na sinasabing makokontrol sa pagbenta ng mga vape products. Layon daw ng vape law na pigilan ang paninigarilyo sa kabataan. Ngunit nagresulta naman ito sa tinatawag na vape-demic. Ang vape-demic, kapanalig, ay ang malawakang pagtangkilik sa sinasabing alternatibo sa paninigarilyo, tabako, na ayon sa mga eksperto ay kasintindi rin ang pinsala sa katawan kung hindi man mas malala pa. Naway nakikinig ang mga kabataan ngayon at ang mga magulang. Bago pa naisabatas ang vape law noong 2022, tinutulan na ito ng Department of Health at DepEd, pati ng mga medical at civil society groups. Lahat ng ikinabahala nilang mangyayari noon ay nangyari na ngayon. Ayon nga sa mga health advocates, ang batas na ito ang pangunahing dahilan ng paglaganap po ng vape use sa buong bansa, lalo na sa ating mga kabataan sa kasalukuyan.
Una, ibinaba ng batas ang age of access sa e-cigarette mula 21 years old hanggang 18. Ano ba yan, kapanalig? Ibig sabihin, naging mas accessible na sa kabataan ang vaping. Pangalawa, inilipat ng batas ang regulasyon ng vape products mula sa Food and Drug Administration na nasa ilalim din ng DOH sa Department of Trade and Industry o DTI. Abay, negosyo yan. Wika pa nga ni Au Kilala ng Philippine Legislators Committee on Population and Development, ginawang business and profit use ang vaping sa halip na issue ng pampublikong kalusugan. Ano ba nangyayari sa ating gobyerno? Hindi alam ang prioridad. Para sa mga negosyante at mga nagnenegosyo, ang bottom line o kikitain ng kumpanya ang pinakamahalaga. Kaya naman, hindi na nakakagulat ang pag-target ng vaping industry sa kabataan bilang mga consumers kahit labag ito sa batas. Mula sa disenyo at packaging, sa pagkakaroon ng iba't ibang flavors, sa lokasyon ng mga tindahan at advertisements, hanggang sa paggamit ng mga influencers at pagpapakalat ng misleading information, lahat ng ito, kapanalig, ay bahagi ng kanilang marketing strategies upang maakit ang ating mga kabataan sa nakakapinsalang produkto. Sinasamantala ng vaping industry ang kabataan upang kumita. Hindi dapat ito hinahayaan ng ating mga lingkod bayan, ano po? Lalo na ang mga nasa likod ng vape law. Noong 2022, sa World No Tobacco Day, binigyan diin ni Pope Francis ang kahalagahan ng pangangalaga sa buhay, kalusugang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Huwag sana natin hayaang magpatuloy ang vape-demic na sumisira sa kalusugan at buhay ng ating kabataan. Makiisa tayo sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon tungkol sa bisyong ito na e-cigarette. Magbigay tayo ng akmang tulong, suporta, malasakit sa mga nakakaranas ng adiksyon. Ipinawagan din natin sa pamahalaan ang epektibong pagtugon sa lumalalang silent pandemic na ito. Kaya mga kapanalig, gaya ng panalangin sa mga awit 144:12. Nawa ang ating mga kabataan ay lumaking matatag. Kapanalig, masigla, malayo sa kapahamakan, katulad ng kapahamakang dala ng makabagong bisyong ito na e-cigarette. Kapanalig, ang bisyo ay bisyo. Kahit anong kulay, forma, ekspresyon. Iwasan natin ang bisyo. Ito po ay labag sa Diyos. Kasalanang matatawag, hindi lang sa ating kaluluwa, kundi sa ating katawan.
Sabi nga sa unang sulat ni San Pablo sa Korinto 6, ang katawan natin ay templo ng Espiritu Santo. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.